Good morning. Good morning o bad morning. Inis ako talaga. It's good morning because ang linis ng kapaligiran at ang aliwalas ng panahon at ang liwanag ng araw. That's why nilabas ko na naman yung mga hindi natuyo kahapon dahil umulan na naman ng hapon. So ngayong araw lang to, pero mamaya mga hapon na mag-uulan na naman to. So ganun talaga yung eksena namin lagi dito sa farm. 2 weeks na, mag 1 month na rin siyang palaging umuulan at ano. So ngayon, kagabi, maraming guest kagabi. Ito oh. So ito yung nangyari sa ating napaka ano, makabubwisit talaga ako dito sa aming nasira na naman. Sa mga nagsabi na madumi to, hindi po ito madumi, guys. Talumtom to sa Bisaya, natanggal yung ano niya, yung mga pintura niya. So kaya ang pangit niya tingnan. Pero malinis po yan siya, guys. Makinis pa nga yan siya eh. Kaso yung itim niya is yan yung totoong semento niya. Tas na ano, tapos pag may nag-upo kasi dito, yung sinasakyan-sakyan nila, tas gituya-tuya-tuyaon bitaw. Labi na pag marami sila, apat lang. So uupo dito sa gilid, tas magtuya, mabalik, mabasag talaga. Substandard pa siya. Sino kayong contractor nito? Charot lang. Parang matatanggal na rin yung isa. May tingnan nyo, oh. Na ano na rin siya, oh. Parang matatanggal na, pe. Oh, umaano-ano na nga rin siya, oh. Bwisit, matatanggal na talaga to. Sasakyan talaga. Papatanggal ko to ngayon para maayos. Aalisin siya, lilipat doon sa ano, safe. Tapos yan naman ay next candidate na para matanggal. Bahala na. Bwisit. Ay nako. So, ayan. Malinis ng kapaligiran dahil sa napakasipag kong mga trabahante. Ito po, ipapamower ko na naman to or ipapadamo ko na naman to dun sa mga bata na ano, or baka yung tita ko na lang, magdadamo sila kasi kailangan lang ng pera. Nag-message sa akin yun eh. So ito pong ating mga hindi pa masyadong natuyo dahil nabasa sila ng ulan. Dito ko sila nilagay kasi mas mainit dito na area na to. Ayan. Bababoy namin, no. Malinis naman to, guys. So, ang tagal lumaki ng mga pine trees. Ito po eksena dito. May mga naka-check-in po mga sapatos dyan. So, dito, may naka-check-in din dyan. Dito naman, may naka-check-in. Dyan naman may naka-check-in kagabi dito na sobrang ingay ng kanilang speaker. Ayan. Ayan sila dito, guys. Ala, bukas pa yung ilaw, oh. So, napakalinis. At yung mga guest namin kagabi, nandun sila naliligo sa ilog, guys. Oh. Ang cute nila tingnan. Nag-extend daw, mag-extend daw sila, may bayad. Sabi ko, wala namang bayad kung mag-extend. Ligo lang kayo dyan. Tapos, dito sila nag-tent kagabi. Mga apat yata yung tent nila. So, ito yung mga gamit nila dito. And then here, Ayan, kagabi po maraming mga nag-inom dito at nagbi-videoke. So ilalagay ko na dito yung wifi. Asan ba yung wifi nakasaksak? Ayan. Tapos, linis lang ako. Ipapamawer ko to kasi mataas na yung damo. So dito dapat sila kagabi nag-tent kaso maulan kagabi. So dito sila sa loob nag-tent. Sa loob. Ay nako. Naani na rin yung mga ano, palay. So, tingnan natin yung pool area. Natuyo na rin tong ating vacuum. I-charge kasi natin. Kailangan natin siya patuyuin para hindi siya basa yung dito area. Medyo nabasa kasi. So, pag natuyo yan siya, sasaksak na natin para mag ano na tayo, vacuum tayo. Pero kaganina nag-vacuum sila. Nalobat kasi. So, ito yung pool area. Yan, i-charge natin yung mamaya. Tapos papatakbuhin natin dyan pag madumi. So ito yung air, dinrain namin siya kahapon. So ito yung tubig niya hanggang murang, parang pakalahati na siya. Tapos dito naman napupuno to mabilis na mapuno, mga 1 hour lang puno na siya. Pero tinatanggal namin, pinaparelease namin tubig para mapuno doon. Pero pag gusto namin maligo ng yung dito lang, parang jacuzzi-jacuzzi yung dating, pinupuno namin siya, tinatakpan namin yung butas dyan. And then, what the flower? What a flower? What the flower? Loh, tumbatumba yung mga flowers ko eh. Mga bagong lipat pa naman to. Yan, namulaklak ng ating mga bougainvilleas at namulaklak na rin ang ating orchids. Ayan, gumapang na rin siya. Yung isa doon natanggal yung mga bulaklak niya, hindi kumapit. Pero tingnan nyo naman oh. Grabe ang lulusog ng mga bougainvilleas. Ibang color oh, di ba? Ito dalawa pa yung bulaklak niya. Pero ito ay mamulaklak, bakla yata to eh, o lalaki. Naabunuhan naman siya, sabay naman sila. Hindi siya namulaklak. Ito, napakaraming bulaklak. May white, orange, may peach. Dito hindi rin namumulaklak. Doon sa kabila may sobrang pink doon oh. As in dragon fruit, doon ko muna nilagay yung dragon fruit pansamantala. Dadami yan siya dyan. Yay! Tapos ang linis-linis at ang sipag-sipag talaga ng mga trabahante ko. Naligo sila sa ilog oh. Medyo lumiliwanag naman ang ilog. Nawawala ng ano. Kailan kaya matatapos to? Akala ko naman gagawing dike. Ay nako. DPWH. Charas! So ito guys, oh, ito na po yung gagawin dito sa ano, nagdagdag ako ng utang. RLC Hardware, thank you so much. So ito na po yung inutang namin na mga tubular tube, saan nga na ni? Kasi dadagdagan to ng mga trusses dito lahat-lahat. Kasi ano na to eh, ika-cover na yung half niya, yung kagaya ng plano ko. Ka-cover na yung taas kasi natanggal siya. Papalitan lahat ng bubong, gagawin color roof. So itong lahat ng mga nandito ay tatanggalin siya kasi ililipat sa baba. Pero hindi siya hanggang lahat. Mga kalahati lang or mga 1 meter lang or 2 meters ang ibababa. Tapos para makita pa rin yung paligid.
So, yung ibang mga matitira dyan, siguro ibibenta ko or ipapamigay ko. <laughs> Ibibenta ko na lang para mapakinabangan naman siya. 180,000 pa naman ang gastos niyan sa bubong na yan. Pero mapakinabangan pa naman siya. Ilalagay lang namin dito sa baba yung kalahati. Siguro magagastos niya. No? Hindi kalahati. Basta marami pa naman yan. Tsaka yung sobra dyan, eh, gagamitin pa naman sa ibang mga lugar. So dito sila nag-tent kagabi. So easy lang naman. Ililipat lang naman yung mga ano. Tapos kumain sila, nagdahon sila ng saging. Ayan. Linis-linis tayo dyan. Tapos nagdilig na rin ako ng mga halaman, everything. Tapos later, pag umalis na silang lahat, saka namin to ayusin kasi, tingnan mo guys, oh. Nandito sila lahat nakatent kagabi. So inurong nila yung tables. Ngayon, pag alis nila, ibabalik namin yung mga tables dito. At maglilinis na kami kasama ng aking mga masisipag na trabahante. Ah, di ba? So, yun. Magluluto muna ako ng lugaw kasi kumain na ako ng itlog. So, ngayon magluluto ako ng lugaw. So, this coming Saturday naman guys ay JMD naman dito. Ngayong September 6, JMD ulit ang tutugtog dito. Pero hindi na ako ang magbabayad. Yung kapatid ko na ang magbabayad kasi negosyo na nila yon. So, it's their negosyo na magpa-bar dito na, I mean, sila ang magbabayad kasi sila naman yung may tindahan. So, ayun. So, I'm very happy because nag-initiate sila na sila ang magbabayad na. So, wala akong gastos. Gagamitan lang nila yung ano ko, farm ko. Ayan. So, dito naman tayo mga bakla ay busy sa kanilang paglilinis. Tapos na sila lahat ang aga ni Britney kasi nakagat siya ng pusa. Nagising siya ng alas 4 at ang aga naman natulog mga alas 9, alas 10. Ito na, maglalaban na ako ng mga gamit kasi nagtungtong na tayo ng lugaw eh. Ito na, lalaban natin yung mga bedsheet kasi yung mga nag A-house kagabi. Ginamit yung bedsheet, so lalaban natin. Ang nakagat ng pusa, bow. Injection na naman, 500. Ito na yung lugaw ko. Lugaw with luya, tas asin lang. Salawsaw siya. Yan, sarap talaga ng ganitong lugaw. Simple lang. Kaan sila ng hotdog.
Lami man.
Saan na ah?
Ginamos ba ng kuwan? Di microwave ba na namo?
Yung ginamos giprito.
Bukan kamatis.
Ang ulam namin ay ampalaya.
Kita na lang takwa.
Lami lagi.
Ito naman sila. Sa?
Mga iro ba na bitang maigit sila mga timan may para bisitahon din nato.
Yata daw sila.
Oh, kanang mga timan yun.
Ang dami nga nagme-message sa akin na maghingi ng pagkain para sa stray dogs na ilang ng mga adapt.
Kay na kay mga gwapo kay nga iro dagan mga na oy.
Si Inday oh.
Boy pa to ha.
Kung wala ka na. Ay, sa ba?